Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video day, ay nandito pala tayo ngayon sa Kwun Tong. Nag nag-aantay ulit ako para makakuha ng number para bunot bukas sa ngipin ko ulit. Last na today, pang three times. So for today's video day, ay i-share ko sa inyo uh, kung paano nga ba mag-alaga ng bata. Two kids. Ayan. So, i-share ko sa inyo based lang sa experience ko. So, nung pagdating ko dito kila Amo Day, ang, ang panganay kong alaga is nine months old. So, that time, Day, ang mga amo ko is super, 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 ano sila, hands-on sila. Then, um, kumbaga, hindi nila pinagkakatiwala sa akin na mag-isa. Kumbaga, pag may nag-aalaga doon sa dalawa, partner, par, sa dalawa, kumbaga, kung pag nagpalit ng diaper, may alalay talaga. Super ano pa sila, kumbaga, ano ba, ano bang term ang pwedeng sabihin? Maselan sila sa pagdating sa pag-aalaga ng bata that time. Kasi nga, first baby nila, uh, kahit sila is no idea pa. Si amo noon is may, ano siya, may book siya na binabasa, guide para paano mag-alaga ng bata. So, kaya ako dahil, di ba, as first timer, hindi naman nila alam na wala talaga akong experience sa pag-aalaga ng bata as katulong. Wala, sa anak ko lang. At aminado ako sa sarili ko, hindi ko din alam ang proper na pag-aalaga ng uh, bata. Kasi nung ako, maliit ako, nag-aalaga nga ako ng kapatid ko, hindi naman tulad dito sa mga amo natin na talagang may sinusunod na Uh, guide. So, ang nangyayari nun, Day, nine months old ang alaga ko that time, is kahit pagtimpla ng gatas, inaano ako, tinuturuan ako. Kasi every month, different o different, di ba? Kung kayo first timer naman, um, magba, baba, pwede nyo naman basahin yung, uh, yung, yung lagayan ng gatas, may instruction naman doon. Pero yung kung ang amo nyo ay maselan nga sa pagdating sa bata is ituturo talaga sa inyo one by one, step by step, ganon. So ako noon, parang, kasi ako nung nag, nanganak ako is puro breast, breastfeed. Nung panganay ko, one year old yun. Then, pagka one year old, iniwanan ko na sa biyanan ko. So, hindi ko din talaga naalagaan ng bonggang-bongga yung anak ko. Then, yung pangalawang anak ko din, iniwan ko din, di ba? Eight months pa lang, breastfeed din yun. Bago ako umalis, saka ko siya in-stop ng pagdididi sa akin. So, hindi tulad dito na uh, may sinusunod si amo na guide kasi nagbabasa siya ng libro, ng book, kung paano mag-alaga ng bata. Then, ang mga ginagawa mo sa bata, day, nakasulat sa, sa notebook. Uh, kung anong oras ka nagpapalit ng diaper, ano ano yung anong oras ka nag pinapainom yung ng gatas, kung ano-ano pang nangyari, kung dumigwa ba, kung nag-umid, ah, umid ba English nun? Kung bumugwak ba siya ng gatas, ilalagay mo doon ang ihi niya, ihi, pupo, ilalagay mo kung gaano karami, may ganyan siya. So, sa pag-aalaga, day, nung first alaga ko, yung panganay, is hindi sa akin nga inaasa lahat. So, partner ko yung matandang lalaki kasi yun naman yung lagi, lagi ko kasama doon. Then, sa kanya ako nag-a-ask kasi si amo kong babae is parang lagi sila magkausap. Free time siya kahit nagtatrabaho siya, nakakatawag siya, nakakachat siya sa tatay niya. So, kung ano yung utos ni among babae, yun lang ang sinusunod namin ni matanda. Si matanda naman ang nagsasabi sa akin. So, kung minsan, bago umalis si amo, si amo ay sinasabihan din ako, pati yung matanda. Sinasabihan ako. Pagdating sa pagpapaligo ng bata, day, is dalawa din kami, dalawa. So, na-stop lang yon nung may nangyari ngang hindi maganda na ginawa yung matanda sa akin. So, ang ginawa nun ni amo, pagdating na nila ng, ha- ng gabi mag-asawa, bago mapaliguan yung bata. Kasi in-stop na ako magpartner doon sa matanda sa pagpapaligo. So, pagdating sa pagkain, day, nung kumakain na yung uh, alaga ko noon is, uh, walang, wala silang nilalagay na mga seasoning, wala as in, uh, konji-konji noon. Then, lugaw din, lugaw. Lugaw, tapos mag, magtadtad ka ng uh, vegetable tulad ng choy sum, bochoy, mga dahon-dahon na gulay. Pipinuhin mo siya, tadtad as in tadtad. As in min, pinong-pino. So, uh, may sukat din siya, day. Tatanungin mo rin yung amo mo kung gaano karami. Ako ganyan. Kasi iba-iba, ini ang kumbaga, tinatrial nila eh. Tinatrial nila yung bata eh. Oh, ba- bawat araw, bawat linggo, may iba-ibang in- instruction si amo. So, kaya ako, day, uh, nagtatanong talaga ako lagi kay amo kasi ayaw ko na napapagalitan ako. So, minsan, uh, yung amo kong babae, sinasabihan na ako niyan kung anong gagawin. So, Tatadtarin, ano yung mga, eh, ayun nga, sinasa, pina, uh, may vlog na ako dyan kung sinusulat ni Amo yung mga lulutuin ko, ipiprepare ko sa aming mga adults, sa mga bata. Sinusulat na ni Amo. So, ifa-follow ko na lang siya. Kung may hindi clear sa akin doon, itatanong ko si Amo. So, pagpa-prepare ng pagkain ng alaga, day, uh, kung halimbawa, sinulat ni Amo, congee with uh, bochoy, then pork or chicken or beef, ganon. Yung beef na yan, kinatkat na yan. Na, oh, ganito lang kalaki. So, follow, follow lagi ako sa instruction ni among babae. So, tatadtarin mo siya ng pino-pino, ganon din yung dahon-dahon, din ilulugaw-lugaw mo lang siya. Ihalo-halo, walang kaanong-anumang seasoning, bawal. So, one time, die, kasi minsan hindi naman talaga perfect kahit super, super, ano sila, kumbaga, selan sila sa pag-aalaga sa bata, kung ano pinapakain nila. So, ito lang ang maganda sa mga amo ko. Pag nagkakasakit yung matanda, hindi nila ako masisi kasi yung instruction nila kung ano ipapakain sa bata, yun ang sinusunod. So, hindi nila ako masisi. So, one time, day, na nagtai yung bata, itong matanda yung mahilig manisi. So, sabi niya, baka daw sa pagtadtad ko ng uh, uh, pagkain ng bata, nasama yung wood. Yung sa tadtaran ba, nasama daw yung wood, kaya nagtatai yung bata. So, doon, minsan napipikon ako sa ganun kasi si among babae, hindi sila, hindi sila ganyan. So, medyo napipikon ako dyan sa part na yan na sinisisi sa akin. Eh, hindi naman yung ganun ang ginagawa ko. So, um, yung matanda talaga na lalaki madalas, pag nagkakasakit sila, one time nga din, day, panahon kasi ni COVID yun, di ba? One time kasi, day, uh, ang alaga kong panganay, mabilis talaga siya magkasakit, sipunin din. After two days, uh, nag, nagkasakit na rin ako. So, ang kinakainis ko lang talaga kasi uh, sa, nagpaligo kami nun sa alaga ko. Then, nag-uusap sila ng, ano, ng anak niya. Ewan ko ano something. Kasi O A sila sa COVID that time eh. Uh, sinabihan pa naman ako, because of you. Ba- dahil daw sa akin, nagkakasakit daw yung bata. Sabi sa akin. So sabi ko, ako na naman sa English, napasagot talaga ako nun kay doon talaga umaano yung ano ko, yung na, umiinit yung ulo ko pag gano'n, na parang inisip ko, ano ba ako sa pamilya nyo? Bakterya? Kaya pag nagkakasakit kayo, kasalanan ko kaagad. Yun yung ano, madalas na nararamdaman ko pag sinisisi nila sa akin na dahil sa akin nagkakasakit sila. Ano hawak ko yung katawan nyo? Diyos ko. Doon ako napipikon. Minsan, sinisamungutan ko talaga ng gigigil ako.
Nas-, naiinis dyan talaga ang pinaka mabilis ako mapikon, yung pinagbibintangan ako nagkakasakit sila. So, sila amo, hindi ko narinig sila amo. So, kasi hindi naman nila ako masisi kasi nga kung ano instruction nila, sinusunod ko naman. Hindi naman ako basta-basta nagpapakain sa bata. At mostly, day, ah, ang sa panganay ko ha, ang nagpapakain is yung matanda. Kasi kami lang dalawa, so bibintang sa akin, di ba? No. Ang nagpapakain, ako nagpe-prepare lang ako. So mostly nagpapakain yung matanda, nagpapadidi ako. So, sa pagpapalit ng diaper every two to three hours. So, ako ang ginagawa ko, day, kasi mabilis, kasi ang puti nila, di ba? Parang ang nipis ng balat nila, mabilis mag, magka-rashes o mamula. Ang ginagawa ko, day, hindi ko siya pinapaabot ng three hours. Bago mag three hours or fifteen minutes, mga ganyan, pinipilit ko ng, uh, hanggat kaya ng oras ko, pinipilit ko na siyang mapalitan. Kasi para iwas rashes na din. Kasi, syempre, pangit makita na, uy, bakit ganito, nagkaka-rashes lagi. So, may cream naman silang na nilalagay, lagi mo lang lagyan. So, ayan, paano naman, day, pag dalawa na? So, ito na talaga, day. Pag isa pa lang ang alaga mo, day, medyo may time ka pa. Uh, medyo hayahay ka pa. Lalo na, tulad ko noon, may partner ako si Matanda. So, pag tulog yung alaga ko, nandyan lang siya sa sala, din ako naglilinis-linis. At everyday that time, everyday naman ako na, nalilinis ko naman lahat kasi maliit nga lang yung bahay. Parang nga akong tanga na linis ng linis kahit walang dumi. Kasi ayaw din ni amo na nababakante ako. Kaya tinitipid ko din yung gawain ko kahit kaya naman tapusin ng ilang oras lang. So ang ginagawa ko nga noon, nasa C R akong tagal ko. <laughs> Doon ko inauubos yung sa C R pag nag, uh, babanlaw ng trapo. Ayan. Ko, diskarte na lang. Kasi napansin ko kasi sa amo ko, ayaw niya na nababakante. Ako, ayaw niya na nakikita na nakakaupo. O, ayaw niya ng ganon. So, paano naman, Day? Uh, ano naman ang kinaibahan na pagdalawa na ang alaga? So, ito, Day, kasi nga, nung nanganak yung amo ko, may kinuha silang helper. Ang sabi talaga sa akin nung ano, nang mabait kasi yun, Day, naging kaibigan ko yun, Day. Lagi ako binibigyan pagkain. <laughs> So, sabi niya, mahirap talaga yung ano mo na, sitwasyon mo. Kasi, maliliit pa eh. Yung panganay na sinundan is maliit pa. Wala pa siyang three years old noon. So, Babing baby pa. At, at medyo may pagkamaldita nga yung alaga ko kasi binubugbog niya yung maliit. So, pro- kailangan mo talagang proteksyonan yun kasi bigla na lang siya lalapit sa sapakin. Ganun yung alaga ko, nagsiselos siya ba? So, ano nga ba ang pinagkaiba pag dalawa na ang alaga mo? So, di ba noon, super selan sila amo pagdating sa pag-aalaga ng bata. Ngayon, day, uh, siguro na kitaan naman na nila ako na kaya ko naman mag-isa yung pag-aalaga. So, ako na lahat. Maliban sa pagpapaligo, kasi nung training ako nung yaya, magpaligo ng, ah, training kasi ako noon, kaya sabi ko sa inyo, nakakakaba kasi nanonood yung yung kinuha nilang helper, tapos si among babae kasi stay in siya three months, nanonood siya at super liit pa day, at iba yung way nila sa paghawak. Iba yung way, nakakatakot talaga. So, trinay ko pa rin yung best ko na sabi ko, huwag ka magpahalata, day, na wala kang experience, day. <laughs> Iba eh. Sa, sa, sa experience ko naman, yung paliguan ko is may patungan ng bata. Doon, day, yung turo sa akin, yung lagayan namin ng paliguan namin, wala siyang patungan. As in, papataubin mo siya sa kamay mo, ilang days pa lang. Takot ako, pero nag, ano pa rin ako, ginawa ko pa rin yung best ko na masabi ko hindi ako mahalata na walang experience. So, after three months, pag alis nung ano, nung matanda, hindi naman nila sinunod ni amo. Hindi nila sinunod. So, ang sinunod ko pa rin yung instruction ng mga amo ko. So, ngayon, um, sa pagpapaligo lang ako, hindi nila tinutulungan sa pagpa-, ay, hindi tinutulungan, tinutulungan sa pagpapaligo kasi medyo risky nga pag nagpaligo at walang patungan nga yung paliguan. So, kapartner ko pa rin si among babae, si sir, or si matanda magpaligo. So, pagdating sa pagbibihis, uh, tuturuan ko naman kayo. Pagkatapos ligo, um, tulad ngayon, ano day, winter na, uh, kailangan may heater kayo. May heater, then yung tubig, may sukatan talaga kayo na kung gaano kainit yung tubig dapat. So, may heater, then sa room, kailangan may heater din pag nagpapalit kayo kasi malamig, 'di ba? So, ganon. Um, sa pagpapaligo, day, uh, ayun nga, binalot mo na yung bata, then lapag sa, ano ba tawag doon, sa patungan niya, kung saan man, sa kama man kayo nagpapalit ng, uh, nag-change, change ng, ano, ng bata, depende sa amo nyo kung saan ang lagayan ng bata pagkatapos ng ligo. So, sa akin, may ano talaga siya, sadya na para sa kanya palitan ng changing, ano ba tawag doon, English kasi, kung saan siya pinapalitan. So, ang ginagawa, day, i-dry mo muna yung katawan, tapos, Ang ginagawa ko, pa, kasi minsan, pagkatapos ligo, nagwiwiwi. So, inuuna ko day mag-diaper. Binabalot ko muna yung katawan niya, tapos dinadiaperan ko muna siya. Kasi in case man na magwiwi siya, hindi mabasa ang, hindi siya maligo o hindi tayo mabasa, 'di ba? Then, lotion day. Lotion, katawan, likod. Naku, ngayon napakalikot na ng alaga ko. Gusto lagi tumalon. Diyos ko, kaya ano-ano ang posisyon ko kasi ako na lang mag-isa, 'di ba? Ano-ano na lang yung posisyon namin kay natayo talaga siya sa lagayan niya. So, kahit bigyan ko siya ng ano, ng laruan, talagang tatalon siya sa baba. So, kahit nakaganyan ako, pinapatong ko siya sa legs ko kasi ang likot na talaga niya. Then, lotion mo siya buong katawan, mukha, eh, lotion mo siya. Then, may pang winter na clothes, then jacket, then pajama. Ganon ang gagawin mo. Paano naman dahil malaman na nilalamig yung bata? So, hahawakan mo yung kamay. Kung malamig yung kamay ng bata, o may tao sa likod ko. <laughs> Kung, kung, saan tong tao na to? Saan to? <laughs> Ano, may mumu. Kung ano day, kung malamig yung kamay ng bata, dagdagan mo pa ng damit. Ganon. Dagdagan mo pa ng damit, then, ay, nag-ano siya ng aso. Dagdagan mo siya ng damit kung, uh, titing, kung mai, nasubrahan naman yung damit, yung likod, kinakapa nila amo yung likod kung mainit, kung basa, kung pawis. Ganon ang kinakapa nila amo. Then, um, dahil dalawa na nga sila, Day, ano na ba ang sitwasyon namin sa loob ng bahay ni amo? So ngayon, malaki-laki na yung alaga ko, nakakaintindi na siya ng ano eh, ng English. So, ang kinatatakutan niyang tao is si mama niya. Um, pag hindi siya nakikinig sa akin, Day, ang uh, sinasabi ko lang sa kanya, ah, I call mama, I call mama, you don't listen to me. No, no, kasi papagalitan agad siya nun. Ay, may, meron kasi siyang request kada gabi ba, katapos kumain. Gusto niya maglaro sa playground. Pag may magpasaway siya sa buong maghapon, pag pinalo niya yung kapatid niya, pinalo niya ako, hindi yun matutuloy. So, yun ang panakot ko sa kanya. Tatawag ako sa mama niya. Then, um, may mga sinasabi na siyang hindi maganda sa akin, ay sinasagot ko na rin siya. I mean siya, I don't like you, tulad kaninang umaga. Ah, uh, umalis yung papa niya, binuksan yung T V kasi request niya. Binuksan yung T V pero may time, may alarm. Then yung na, yung napili niyang palabas is ayaw niya. So nag-ask siya sa akin na, Dai, uh, J J, I don't like this. I don't like this.
She want to, ano, gusto niyang ilipat. So, eh, di ko naman din yun alam at ayaw ko din alamin. Baka ako mapagalitan ni amo. So, I don't know. To din, nagtampo na siya. Pumunta na siya ng, ano, ng room. Naglock na siya doon. So, kinakatok ko siya kasi baka ano gawin doon sa loob. Hindi ko makita. Pero may C C T V naman doon at kinakausap din siya ng tatay niya doon. Oh, hey, Kiw, hey, Kiw. Pero nilock niya yung door. So, ang sabi ko, hey, Kiw, kahit nandun yung tatay niya, nakikinig din yun. Open the door, don't lock. What are you doing there? Sabi ko. Then, ay, tatayo, sabi niya. Ah, ay, tatayo. Ganyan siya. Pag sinasaway ko siya, gusto niya akong paluin. Sabi ko, what, what I did do? What I did do? <laughs> Ang English ko. What do I did? Ano ba yun? Ano ba ginawa ko sa'yo para paluin mo ako? Sabi ko ganyan. Pinapaliwanag ko sa kanya. Pero ngayon, alam nyo, hindi, ewan ko lang, naririnig, naririnig na yun nila amo. Ewan ko lang kung ano reaction nila. Hindi pa naman sila, hindi naman nila ako sinisita ng ganon. Um, kailangan mo talaga mahaba pasensya dahil sa bata, no? Basta ini-explain ko lang sa kanya kasi pag sinasaway ko siya, agad-agad siyang, ay tatayo. Ibig sabihin ng tata is papaluin niya ako. Hindi na niya ako gusto, ganon. Di kung kung din, yung lolo din niya, hindi niya yun, hindi rin niya yun gusto kasi namamalo din. So, ang, ang kinaganda lang ngayon kasi medyo malaki-laki na siya, three years old na siya. Ah, uh, one time din yung na-share ko nga na sa vlog na nagalit talaga ng sobra yung mama niya dahil pinalo niya yung kapatid niya dito. So, medyo nag-mature na siya. Napagalitan siya ng sobra ng mama niya, yung nag, kahit ako natakot ako. Hindi na siya namamalo. Yun na, na ano na nila amo. So, pag nag, sinasaway ko siya na hindi siya nakikinig, sinasabihan ko siya na, uh, I call mama. Eh, kasi si among babae, ang anytime pwede siyang matawagan, anytime pwede siyang tumawag sa amin. Ewan ko anong trabaho ni amo. Parang wala nang trabaho si amo ah. So, ganun ulit nung, nung uh, kung ano yung ginawa ko noon sa panganay, ganun din yung ginagawa ko ngayon. So, follow pa rin ako sa instruction nila amo, din sinusulat yung mga ginagawa sa bata, ilang oras, anong oras. May notes sila na, may notebook sila na para doon. So, uh, ang importante sa kanila dahil makapupop yung bata sa isang araw kahit isa. Nag-aalala na yan sila pag hindi nakapupop yung bata. Then yung wiwi, pag wala masyadong wiwi, kasi iaano mo siya, i, i, ano ba yon, kung gaano siya karami. one, two, three, four. Ang pinakamarami is four. Lalagyan mo rin siya ng number doon kung gaano karami yung ano. Pag kunti-kunti lang yung wiwi ng bata, sasabihan ka niya na kailangan more water, more water kasi hindi rin makapupop yung bata pag walang tubig. So, ganun lang naman. So, ang kinaganda lang sa amo ko ay hindi ako stress sa pag-iisip kung ano ipapakain ko sa bata. Kasi sila amo ang nag-iisip. So, um, may subscriber ako noon na ganyan, same situation ko din. Um, may vlog na din ako about dito noon, yung pinakita ko yung kung paano sinusulat ni amo yung mga nilalagay niya, namin doon sa notebook, yung record niya. So, ayan lamang for today's video, guys. Sana may nakuha kayong idea kung paano mag uh, alaga ng two kids. Anong pagkakaiba. So, ayan lamang for today's video, guys. See you next vlog. Bye-bye!